Ang laban ni Navarrete at Conceição. Talakayin natin yan, mga kamatsing. Pero bago ang lahat, intro muna tayo para mukhang pro. Marami nga pong nagulat sa katatapos lamang na laban ni Emmanuel Vaquero Navarrete kontra sa Brazilian boxer at dating 2016 Olympic gold medalist na si Robson Conceição, dahil nauwi sa majority draw decision ang laban ni Navarrete at Conceição. Bagamat dalawang beses na pinabagsak ni Navarrete si Conceição sa buong laban, kung saan isa sa round 4 at isa sa round 7, ay nagawa pa rin nga pong nakatabla ni Conceição sa laban. Pero marami nga po mga netizens ang naniniwala na panalo dapat si Conceição kahit bumagsak siya ng dalawang beses. Kung kayo, mga kamatsing, sino nga ba ang naging panalo sa laban ng dalawa? Maraming salamat sa panonood, mga kamatsing, at hanggang sa susunod pa nating mga video.